Pag-usapan po natin yung issue na dinidepensahan ko raw at ng DBM ang BICAM report ng Congress. This will be the last time that I will be talking about this issue. After this, work as usual na. Once and for all, linawin ko lang po. Ang specific na utos sa DBM noong Sunday is to draft an official statement to debunk the false allegations of June Abines about the GAA. Ulitin ko po, about the GAA. Hindi po about the BICAM report. Suppose po kasi ni June Abines, which at that time is already trending with more than 260,000 reactions and around 200,000 shares, he clearly stated the following, and I quote, Sabi niya, Hidden in the 222 pages of the 2025 General Appropriations Act, or GA, were at least 10 pages with blank spaces where the amount of budget were supposed to be written. Now we learned that as, that of the 6.3 trillion 2025 GA budget, there were loopholes and blank spaces that will allow them to put desired amount and redirect those funds to whoever, wherever. and whenever they want. So in short, sinasabi po niya na robbery in broad daylight kasi daw, pwede naming lagyan yung mga blankong items ng kahit anong amount na gusto namin. Siyempre, that's alarming. As DBM, alam namin walang katotohanan yun. Kasi wala naman talaga, both sa online and printed versions ng GAA, ang blanko. That's fake news, So we had to make a statement. We needed to protect the integrity of the GAA. We needed to state the truth. So ang statement po ng DBM, tapos na yan, gabi pa lang po ng Sunday. But of course, we had to seek guidance kung kailan namin ilalabas. Sunday late night na po yun eh, so wala na rin makakabasa. And then the morning after, we were told to release the statement around lunchtime. So inaatake nila ako at ang DBM kasi daw pinagtatanggol namin ng Bicam report at inaatake na namin si FPRRD Hello the DBM statement of D the DBM statement was never about PRRD Tatanungin niyo kami bakit hindi namin pinangalanan si June Abines Eh syempre we wouldn't want to dignify his false statement Trending na nga eh mas lalo naming pasisikatin eh di bibigyan lang namin siya ng pagkakataong mas marami pang maloko. At ito pa po, bakit ipinagpipilitan ng iba na pinagtatanggol namin yung BICAM report? Eh mismong statement nga po ng DBM ang nagsabi, malinaw ito ha, na hindi ang GAA kung hindi ang BICAM report ang may alleged blank pages. Pero syempre, kung sasabihin po ninyo na ilabas namin ang BICAM report, hindi namin magagawa yun. Bakit? Dahil wala po kaming access sa BICAM report eh. Because first, hindi naman kami member ng BICAM. DBM is not part of the BICAM. So when I posted the DBM press statement sa page ko po, dito po sa page ko last Monday, so syempre, ang daming tanong. Bakit may blanco sa BICAM report? So ako naman, from the very start, alam niya niya, eh, since MMDA and DOTR days, I've been very transparent. Kapag alam ko ang sagot, magsasalita ako. Pero to the extent lang po ng alam ko. So I said, kapag sa isang specific item sa working draft ng BICAM report na yon, e biglang nag sila na hindi na nila i-amend ia or i-alter ia yung budget ng agency sa proposed bill ang magpe-prevail. So hindi na nila nilalagyan ng amount. Pwede rin naman na kaya blanco kasi hindi pa nagkakasundo sa figures ang House and Senate sa isang item. O kaya naman kailangan pa nila i-verify ang detalye ng figure bago nila i-settle yung differences nila. Nilalagyan lang po nila ng figure yan kapag nagkasundo na sila. But then, I specifically mentioned in my reply na mas okay kung Senate or House of Representatives ang tatanungin nila kasi sila po yung mas makakapag-explain yan. Sinabi ko pa nga na ang alam ko, maglalabas sila ng statement. Kanilang report yun eh. We cannot comprehensively explain a report that isn't ours. Pero sa ksamaang palad, pinutol po ng ibang tao yung sinabi ko na Senate and House of Rep Representatives ang makakapag-explain ng BICAM report. Dahil nga report po nila yun, sila ang dapat na maglabas ng statement about it. Again, wala pong access ang BBM sa BICAM report. So, ang masasagot lang po namin ng derecho ay yung mga tanong directly pertaining to the gab or the gaa na nakita at na-review namin. At sa gab, which is the enrolled bill, lalong-lalo na po sa gaa, which is the actual law, wala po talagang blank figures or pages. So kahit pagbalibalikta rin po ninyo ang mundo, wala talaga. So mali talaga yung pinakalat ni June Abina sa Facebook na sadly, pinaniwalaan naman po ng iba nating mga kababayan tapos tatanungin na naman ako, eh sino pala nag-fill in the blanks? Ang sagot ko po, malay ko. Bakit ipipilit na alam namin? Malay namin sa DBM. Ang alam ko lang, hindi DBM, hindi executive. Kasi nung pinasa ang gab sa presidente for review or for veto, at hanggang noong napirmahan ng GAA, up to printing and uploading sa website ng DBM, wala pong blankong figures eh. So, to reiterate, the DBM is not privy to the blank pages in the BICAM report or the GAB, as it falls within the legislative process involving the House of Representatives and the Senate. Claro po, sa Section 24, Article 6 of the 1987 Constitution na all appropriation, revenue, or tariff bills authorizing increase of the public debt, bills of local application, and private bills. Shall originate exclusively in the House of Representatives but the Senate may propose or concur with amendments. So given that ibig sabihin po niyan the details of the process of legislation at the level of Congress are best explained by Congress itself. The bicameral committee also has their internal rules of procedure on the matter of legislation. Hence the BICA members are in the best position to shed light on this matter. So please lang, huwag niyong pagsabungin ng DBM at si FPRRD. Our statement isn't about PRRD. We are just protecting the integrity of the GAA from the likes of June Abines and the rest who believe what he said easily without verifying facts. Sa totoo lang, hindi naman ko agad may iintindihan ng common tao yung GAB, GAA, NEP, BICAM report, whatever. Kasi sa mata po ng karamihan, pare-parehas na pondo ng bayan niya eh. Kaya syempre, kailangan nating linawin sa publiko na yung pinal na batas, yung atin pong naipasang national budget o yung GAA, wala pong blankong pahina o numero. So again, uulitin ko po ha, hindi ko po pinagtatanggol ang BICAM. Pinagtatanggol ko ang GAA, pinagtatanggol ko ang DBM, pinagtatanggol ka po si Sek hindi po kaya ng konsensya ko na yung mga ahensya gaya ng BBM at yung mga opisyal ng gobyerno kagaya ni Nina, na Diyos ko naman, hindi matatawaran ng integridad inilalait nilalait ninyo at inaatake for something na hindi naman siya involved o hindi naman siya ang may gawa. Ang dami-dami ko pong nare-receive na mura, galit, foul words, even ang lalait sa katawan ko. Pagkatao ko, nakesyo ingrata daw ako, pinagtatanggol ko yung bycam, Pangit ako sa personal at napakarami pa pong salitang bastos at hindi na kayang malunok. Yung mga atake sa akin, kaya ko pa eh. Sanay tayo dyan eh. Pero yung iba sa inyo na direktang nagsisend ng mensahe sa magulang at kapatid ko, kagaya nung sinasabi na buti, hindi pa sinusukan ng angkan yan si Gades. O kaya naman, bakit tinahayaan mo anak mo na sumuporta sa mga magnanakaw? Ibang usapan na po yun. Ganun na po ba tayo kababaw? Alam niyo po, ang tatay ko pabalik-balik po sa ospital since October last year due to cancer stage 3. Hindi po mabuti yung lagay niya at every day dala, dala ko yung fear na anytime pwede siyang mawala sa amin. Kaya kahit mahirap, kahit mabigat sa loob, kahit pagod, I make it a point to always be there for him. Punta sa ospital kapag may chemo, mag-alaga, mag, mag ng sugat, my procedure, may emergency because I am my father's security and safety blanket and he needs me. A few days ago sa loob ng ospital, I saw my dad crying. Sabi ko, "Bakit, Papa?" Yun pala nabasa yung post ng isang tao na inaatake ako at tinatawag akong ipokrita at kinai-question yung relasyon ko sa Panginoon. Sabi ko sa tatay ko, "Bakit mo kasi binabasa? 'Yan wala 'yan." gagalit-galitan pa ako pero ang sakit sa loob na pati magulang ko at pamilya dinadamay na ninyo dahil lang sa isang statement na mali naman ang intindi ninyo. So please, spare my family. Tsaka itong mga taong ito na akala ko mga kaibigan ko na pinagsilbihan ko ng buong puso at sipag nung nakaraang administrasyon, para namang hindi nyo ako kilala. Para namang hindi nyo alam kung paano ako magtrabaho kapag may nagkakalat ng fake news, eh di ba inuutusan din niyo ako na agad sumagot? Eh di ba tuwang-tuwa pa nga kayo kung sumasagot ako sa comment section? Kung ano ang trabaho ko noon, ganun pa rin naman po yung trabaho ko ngayon. So bakit niyo ako aatakihin for doing something na tuwang-tuwa nga kayong ginagawa ko noon? Noong New Year, I earnestly prayed for God to keep my real friends in my life and for Him to remove those who aren't good for me. And for me, this situation now, the situation where I am in now, although mahirap at masakit, is an answered prayer. It is really during the toughest moments in your life that you will get to know who your real friends are. So sa mga kaibigan ko po na patuloy na naniniwala at sumusuporta sa akin at nagpahatid ng kanilang pagmamahal. Salamat kilala nila ako from the very beginning. Alam nila kung gaano ako kadedicated sa trabaho ko. Alam na mga dati kong nakatrabaho sa past two administrations yan. Kahit madaling araw, tatawagan o imemessage ako ng PCO para magdraft ng statement, to debunk fake news, stand for what's true and what's right. At alam nila yan, as long as tama at totoo, paninindigan ko yan. And more than anything, alam ng mga nakakakilala sa akin kung gaano ko kaloyal sa mga naging boss ko. And I'm telling you, kahit ano pang sabihin ninyo, ipagtatanggol ko ang GBDM, si Sec Nina at ang trabaho niya. Because Sec Nina is worth working with. Sec Nina is worth fighting for. Thank you po and God bless. You.